Yan mga kababayan, magandang uh, umaga, maulan morning sa atin lahat. Mga kababayan, kumusta po kayo? Mag-iingat po tayo parate. Uh, kung ang team naman, awa ng Diyos, okay naman. At uh, marami maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa amin. Sa araw na ito mga kababayan, bago magsimula ang uh, vlog ng Daddy Prangy, magpapasalamat muna ako sa ating butihing at napakabait, napakagandang sponsor kay Purisa Joy Penyas. Siya po ang dahilan kung bakit may vlog na naman tayo sa araw na ito. Mga kababayan, ipapasilip ko po sa inyo yung sinasabi kong pagmamahal ni Purisa Joy Penyas. Yan. Napakalaking biyaya, napakalaking blessing. Yan. Mga kababayan, ito po ay galing sa Houston, Texas, padala po ni uh, Purisa Joy Penyas po. At alam nyo ba kung kanino ito ibibigay? Ipinadaan lang po ito kay Daddy Frankie at ito ay para kay Mais Girl na si Maxine. Kaya naman, mula nung dumating sa amin, Makati, dinala ko to kinabukasan, ito na yon. Kaya samahan nyo kami mga kababayan para naman mabuksan na ni Maxine yung pagmamahal na pinaabot ni Mampurisa from Houston, Texas. Kaya sa mga kababayan natin na nandyan sa ibang bansa, mga kababayan natin talagang walang sawang tumutulong nagpapahatid ng pagmamahal sa ating mga beneficiary. Taos puso akong nagpapasalamat at sumasaludo sa inyong lahat. Nawa po ay gabayan pa kayo ni Lord. Ilayo kayo sa anumang kapahamangan, anumang disgrasya. Sana'y dumami pa po kayo para mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Guys, pakitulong naman po ako guys. Buhatin natin ito. Tara. Sana mga kababayan andito si Maxine, no? Ingat. At syempre, shout out ko rin kay uh, Ma'am, shout out ko rin si Ma'am Rose Gorgeous. Ayun. Maraming maraming salamat. sa kanila. Hello tay, magandang Good. morning po. Morning. Andiyan si Maxine? Opo, oh, andiyan po. Okay. okay. Pasok tayo. Hi! Good morning, Maxine! Hello, Kumusta ka na? Ayan, nandito kami. Saan namin pwede ilagay ito? Ayan. Kumusta? Naga Kumusta ang pasok? Ayos lang po. Okay. nadaganan niya tayo mga chinelas. Ayos lang po. Mm Ito, -mm. basahin mo. Kanino galing? Kay hey, Ma'am Purisa Joy po. Oh, yan. So, sabi niya, for vaccine. Kaya pagdating ng box na ito, agad kong dinala rito at hindi namin binuksan, ikaw na lang ang magbubukas. Okay? okay? okay. So, yan. Masaya-masaya po ako, mga kababayan. Dahil sa mga kababayan natin, sa mga butihin nating sponsor, ay talagang uh, tuloy ang pagtitiwala nila kay Daddy Frangi Kaya, Maxine, ano naman ang masasabi mo kay Ma'am Purisa? Ano po, Ma'am Purisa Joy, thank you. Maraming maraming salamat po sa package na ito. At uh, sobrang saya ko po at nakarating, nakarating na po ito. Maraming maraming salamat po ulit. Hmm. Buksan mo? Ma, ano? Po. Walang po ako na. Oo, sige, sige. sige. Buka. Tulungan na lang natin siya mga kababayan, no? para makita rin ng ating mga sponsor makita ng uh, sponsor natin hindi kaya ng kamay yan delikado mm -mm. ingat Ay, ako na lang mali yan diba itabi mo muna yan Ay, hindi. Sorry. Kailangan pa natin yung knife tulungan ko lang siya mga kababayan. Pero syempre, dahil sa kanya to nakapangalan talagang Yun. Wow. Okay. Wow, mga pansapin. Oo, pansapin. Kasi mga kababayan, nakita po nila yung kwarto ni Maxine. <laughs> Nakita nila yung higaan niya. Kaya ito na po. Kaya maraming salamat. Sige, unti-unti mong dalhin doon. At least makikita natin. May mga damit pa po. Oo, oo. Sige lang buksan mo para makita. Wow. Oo. Yan. Ni ngaling. Saan si si tatay mo? Tsaka si nanay? Si papa ko po nagtatrabaho po. Oh, si nanay? Nag... Andun po sa likod. Po. Tawagin mo para i-help ka nila. Yan mga kababayan, napakasaya ni Maxine. Uh, hello na nice. good morning. O, oh, dito si nanay. Hello. Para kung ano yung nakukuha, iabot mo kay nanay para ilagay doon. Ah? Huh? Okay. Ayan. Ano yan? Pakita mo. Pang drawing po. Wow. Pencil color. Yan, galing. Ganda. Si mga ano pa po. Mm. Puto. Nay pahawak. Pagkain M po. Oh, milk po. Ah, milk. wow. Okay. Mga ano pa po. Pasta, ganun. Mm. Dito, yung, dito, dito, dito. Mga damit pa, kape po. Ayan. Mahilig sa kape. Sino mahilig sa kape? Ako po. <laughs> <laughs> alam na alam. Okay, good yan. Oh, may bag pa ba po. Ayan, galing. Thank you po. Ayan. So, kung ano yung mga mapapakinabangan, no? Ayan hmm, po. Napakaganda. Ayan, no? Oh. Ang ganda. Uy, may kumot pa. Ayan, ang ganda, o. Oh. Ang laki-laki ng kumot, o. Oh. Wow, oh, may kumot na si ano. Actually, pan bed sheet yata to. Okay. Mm -hmm. oh, lalo na, sakto-sakto yan kasi malamig ang panahon. Sige, haputin mo dun na Balik ka dito. Galing. Ay, may mga sweater si nanay. Ang daming bag. daming bag. Mga sweater pa po. Oo. Para kay nanay din, syempre. No? Galing. Wow. Boom, wow, may sapatos. <laughs> <laughs> Ayusin mo na lang kasi siniksik-siksik lang 'yan pero ayun, sapatos maganda. yung kapatid ko. May sapatos na yung kapatid mo. Oo, di ba? Ang galing. Mga jacket. Oo. Wow, wow. mga jacket naman nitong Very good. Ay, pay kay para kay to. Oh, may jacket si tatay. Ang galing, oh. Ang ganda. O, oh, pwede rin jacket ni Maxine para pagpasok, no? Okay. Hindi ka mabasa. Oh, ang ganda. Oh, very good. Sukat mo nga, Maxine. Pag pumasok ka, mayroon kang... ano. Ayan, oh, ang galing. Oh, pwede pag umuulan, di ba? Okay, good siya. Pang, ano, safety sa katawan malaming malamig. Oo. Ito pa, oh. oh. maganda. Oh, maganda lasi si. <laughs> Salamat. Uh, purisa joy, talagang nakakatuwa. Sige, pakita mo lahat. Yeah. may mga pagkain kasi tagulan ulan iluto itong pasta, no? Oo. Oh, lagyan lang. Ay, yung kapatid pala ni Maxine. Good morning. <laughs> okay ka lang dyan. Tulungan mo si ate dito. Halika, huwag kang mahiya. Marian. Oh. oh, si Marian. Mga kababayan, si Marian. Kapatid din ni Maxine. Yeah. Oh. Sana may magkasya rin kay ano, Mar Marian, no? Okay. Yun. Dami. Oh, para kay nanay. Jacket. Jacket ni nanay. <laughs> oh, pag pagtagulan magagamit natin 'yan. Oh, sombrero pag nagpitas ng mais. <laughs> <laughs> yan. Galing. Oh, dali mo dun, be. Balik ka ulit dito, ba matabunan ka. <laughs> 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 oh, may kapen. Hmm. Ayan. Hmm. Hmm. Ano Hmm. Hmm. Ano? Hmm. Hmm. Oh, masarap Hmm. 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 Ang pasok. Hmm. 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 Oh, oh, Mama Marian. oh, oh pan, panjama ni Marian. <laughs> <laughs> oh, ah Oh. Oops, eto kay nanay. Oh, nay. Oh, wow. Oh, Pang ano yan? Ah, uh, ballroom. <laughs> <laughs> Nagbo-ballroom ka ba, nay? Oma. <laughs> <laughs> oh. Si Marian, pag magsisimba. Oh. <laughs> Very good. Ang dami, no? Wow. Okay. <laughs> Daming damit. Oh, so ingatan ninyo yan, ha? Nay, kumusta naman si nanay dito? Si tatay? Okay naman. Kumusta ang uh, tag-ulan? Ganito po. Yung ano namin? Pag umulan ba? O pag wala naman ganito, hindi naman na ba? Hindi naman na ba? Oo. oo. Hindi talaga ba pag walang ulan? <laughs> <laughs> Ay mga kababayan, mga kabarangay, pinasilip ko po at uh, alam kong masayang-masaya ang family ni Maxine. At uh, masaya rin po ako na muli ko silang nabalikan. At uh, muli po sa mga nagpadala, nagpapadala at magpapadala pa. Gaya na aking sinabi, maliit o malaki, basta inisip natin, inabot natin sa ating mga kababayan, ay napakalaking bagay po yan. Kaya muli po, uh, pur uh, beautiful Purisa Joy and Mama Rose Gorgeous ng Houston, Texas. Saludo po sa inyo. Maraming maraming salamat. Actually, meron din siyang pinadalang box na isa para sa aming pingin. Oo, Kaya, thank you so much po. Ah, sige, pa paalam tayo kay ma'am. Magpasalamat tayo. Maraming maraming salamat po Tita Joy. Ah. Uh, makakatulong po ito sa amin. Maraming maraming salamat po muli. Hmm. Sana maulit pa. Ah, oh, sana po <laughs> maulit pa po. Oo, oh, 'di ba? Ayun. God bless po. Thank you so much. Night, Aray, thank, po. You. Oh, Marian, po. thank you. Marian, thank you. Po. Okay, thank you ingat. Po. Regards kay Tatay niyo ha, no. kay Tatay. God bless po. Maraming salamat Aray, po. po mga kababayan. Thank, you, thank po. you po. Thank you po.